Tatlong police vehicles ng Regional Mobile Force Battalion o R M F B ang namataan kahapon sa terminal entrance ng Davao International Airport. Ito ay nagdulot naman ng espekulasyon sa ilang mga biyahero dahil sa lumabas na unverified report na pagsisilbi ng International Criminal Court o I C C ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng umano'y extrajudicial killing case ng dating Pangulo. Pinabulaanan naman ito ng Police Regional Office eleven. Sa pahayag na ipinadala ng tagapagsalita ng P R O eleven na si Police Major Catherine De La Rey, ang naturang heavy police deployment ay parte lamang aniya ng simulation exercise. Samantala, batay sa official website ng I C C, hindi kasama ang pangalan ni dating Pangulong Duterte sa listahan ng animnapu't siyam na individual na may active o previous arrest warrants laban sa krimen gaya ng war crimes, genocide, aggression at crimes against humanity. Wala rin umanong kumpirmasyon pa hinggil dito ang
Kaya pala may nag-viral na video kanina na marami na namang kapulisan na nandito sa siyudad ng Davao. Nakuha na na naka full battle gear na naman mga kababayan. So, kaya pala oh, ito, seven thousand strong force to arrest Duterte. So, Dabawenyo, payag ba kayo nito? O anong masasabi nyo dito sa balitang ito mga kababayan?
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina. An- ano man ang kasalanan ko, na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng ako'y daw yung o ganito na lang. Ito ganito na lang. O sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man, Ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, uh, in the meantime, mag-contribute kayo, baski five dollars, ten dollars, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento ka, katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin,
Kawawa naman si Tatay Diggs. Ba't niyo ikukulong? Eh, mamamatay tao eh. Ang daming pinatay nung panahon niya. Higit kumulang thirty thousand. Tapos, ang sasabihin niya ngayon sa balita, basahin niyo yan oh. Hindi daw niya alam kung bakit siya inisyuan ng warrant. Aba, hindi na naman yata ho nakainom ng gamot itong taong ito. Hindi ba niya alam? O maliit lamang sa kanya, para sa kanya, yung pagpatay niya sa humigit kumulang thirty thousand na mga inosenteng mga Pilipino. Maliit lang ba yon para sa'yo at hindi mo maalala kung bakit ka inisyuan ng warrant? Ganyan ba kasama ang ugali mo? Ito namang mga D D S, sana naman pagtanggol nyo itong inyong poon. At kapag dadamputin na, abay mag-rally ulit kayo. Ha? Mag-rally ulit kayo sa kalsada. Tignan natin kung meron pumunta. Baka ho yung uh, iglesia ng China, harangan yung warrant, abay sige ho. Hindi ho kayo nakakaangat sa batas. Wala hong kahit sinong Pilipino ang nakakaangat sa batas. Matagal na hong namimihasa itong uh, poon ng mga D D S at ng mga narco-vloggers, mga pogo vloggers na pro-China at tumatanggap ng pera mula sa China. Tama na ho ito, kalusin na ho itong mga taong ito. Dahil, uulit-ulitin ko ho, ang interes ng China lamang ang isinusulong nito. Gusto pa nga tayong maging probinsya eh. Ganyan ho kalala, kakurap mag-isip itong uh, si Digong nyo. Ano, hindi daw niya alam. Ano, hindi niya alam kung bakit siya huhulihin, kung bakit siya may warrant. Abay, mababa siguro sa kanya yung mga pinagpapatay nung panahon niya. Mababa lang yung thirty thousand eh. Siguro, ganun siguro siya mag-isip. At ngayon, nagpapaawa, nagpapaawa effect. Kayo mga O F W, ihanda nyo na ang pera nyo. Mag-abuloy na kayo sa mga narco-vloggers na sumusuporta kay Duterte. Yung mga pinag-ipunan nyo, mga O F W, ibigay nyo lahat. Ibigay nyo lahat dyan sa mga narco-vloggers na sumusuporta kay Duterte para yumaman sila. At para kayo, mga O F W na naghihirap sa ibang bansa, yung, yung mga pinagpaguran nyong pera, after nyong ibigay sa kanila, iyak naman kayo ngayon.
Ngayon naman kayo hihingi ng tulong sa gobyerno. Kasi yung pera niya, binigay niyo na sa kanila eh, sa mga Duterte supporters, sa mga narco vloggers eh. Hindi kayo nagtira para sa inyo at sa pamilya nyo. Isusubo nyo na lang. Para sa kapakanan nyo, ibibigay nyo pa. Dito sa mga narco vloggers na sumusuporta, dyan, kay Digong nyo. Ganyan mag-isip, ganyan kayo pinagkakaperahan. Mga O F W dyan sa China, sa Hong Kong. Sinasabi nyo na hindi China ang, ang Hong Kong. China ho yan, one China policy ho. Ha? Although meron separate na judicial system ang Hong Kong, abay, under pa rin ho yan ng China. One China policy sa mga hindi ho nakakaalam. Well, hindi nyo talaga yan alam kasi karamihan sa inyo mga miron lamang. At hindi ko na, hindi ko na kailangan talakayin yan. Ang pinaka-importanteng punto rito, magsisimula na ho, ha, ang abuluyan. Ang hingian ng pera para protektahan kunyari itong uh, si Digong nyo at itong si Mary Grace Piattos. Tandaan nyo ho, itong si Mary Grace Piattos, abay mai-impeach ito. Wala na hong matitira dito. Kasunod ho ng impeachment, conviction ni Mary Grace Piattos, eh sana naman ho yung dalawang amuyong pa ni Digong nyo na si Bong Go at si Senator Bato, abay hulihin nyo na rin. Para naman mabawasan yung mga pro-China na kandidato sa Pilipinas, para naman mabawasan yung mga politikong interes lamang ni Quiboloy, interes lamang ng mga Duterte ang isinusulong sa Senado at hindi naman talaga interes ng mga Pilipino.